Nasa ating po linya ngayon si Assistant Secretary Vigor Mendoza ng LTO, baby girl.
Magandang umaga po, Asec.
DJ Chacha, good morning. Magandang Ted, magandang umaga po sa inyo.
Good morning po. Bago yung ibang issue, unahin na po muna natin ito. Meron pong grupo ng mga bus drivers at operators ang nagrereklamo dyan po sa may LTO sa Calabarzon ng pangungutong po ng isa sa mga kawani ninyo. Nakarating na po ito sa inyo.
Opo, DJ Chacha, no? In fact, we pinakomento na natin ang ating regional director sa Region 4A para magmamaimbestigahan na po ito ng husto.
Ito pong reklamo nito mga drivers at bus operators, sila po ba ay nagpunta na mismo sa LTO main office o sa balita nyo lang din po nalaman yung tungkol sa kanilang reklamo?
Sa balita ko lang nalaman, DJ Chacha.
Pero sila po ay humihingi na ng tulong ha, kay President Marcos dahil sakit daw po ng ulo nila. Ito nga pong pangungutong dyan, hindi lang po nung regional director ang inaakusahan din po, maging yung ibang LTO enforcers.
Opo, we've read the letter already, DJ Chacha, kaya nasimulan ho natin over the weekend itong pag-iimbestiga ng sitwasyon na to.
Base po dun sa initial investigation ninyo, ano pong lumalabas?
Wala pa ho eh. Wala pa hong feedback ho sa akin kasi kakasimula ho natin. I think they will formally initiate this today, first working day po ngayon. So, yun po, tatakbo, tatakbo na po yan.
And you're going to reach out din po dito sa mga bus drivers and operators na nagreklamo within the week po yan, sir.
Opo, pinapatawag na po natin today.
Sige po, mag-aantabay po kami ng mga karagdagang pang balita tungkol po dito sa reklamo dyan po sa may LTO Calabarzon.
Opo, yes po.
Oh, ano ba ho ang dapat na ano ho dito? Procedure po lamang para sa kabatiran po ng ating mga kababayan na may mga ganitong uri ng reklamo sa ilang pong opisyal o kawani ng LTO.
Alam niyo po, kung meron ho kaming makita na probable cause dito sa mga taong to, at least as far as those who are not presidential appointees, Manong Ted, no? Pwede na ho namin i-preventive suspension pending full investigation. Doon ho naman sa mga presidential appointees, we will recommend to the department yung aming recommendation po.
Ayun. So, ang inyo ho bang mga regional director ay ano, di ba? Ay appointed by the president?
Opo, appointed by the President.
Okay, sige po. Sir, kaya ho kami maaga pa lang po tumawag na ho sa inyo para lang ho natin malaman ano ho ang latest dito po sa ginagawang investigasyon ng LTO sa pagpaparehistro po nitong dalawang Bugatti na ito.
Opo.
Ano pong pinakabagong balita?
Twofold, Manong Ted, no? Una yung administrative investigation which is still ongoing. Kasi habang nag-imbestiga ho kami, may mga ibang pangalan po na lumabas.
Remember, this incident happened last May 2023. May mga tao na nandun sa ating NCR office na wala na po doon, na nalipat na po sa ibang division, nalipat na po sa ibang lugar. No? So these names cropped up, so gusto na natin isama rin sila sa investigasyon. We should be able to wrap this up, Manong Ted, if not late this week, sometime next week. Matapos na ho namin lahat ng investigasyon na to.
Okay, so meaning dito po sa binanggit ho sa inyong mga dalawang report, ano po yung progress report at initial report ng mga pangalan po ng so far, eh, tama ho ba sila po ay relieved or suspended po itong apat na tauhan ninyo?
Preventive suspension na po sila, Manong Ted.
Okay. So maliban sa apat na ito, meron pang ibang mga dating kawani sa NCR East, no, na under investigation.
Opo. Opo, that's right, Manong Ted.
Okay, sige. May nabanggit din po sa report nga na aking hawak dito from LTO na nagkakaroon ng mas malalimang investigasyon, no?
Opo.
Pati nga daw ho yata, tama ba NBI eh katuwang na rin ninyo?
Opo, humingi kami tulong sa NBI dahil may mga pangalan na lumabas, hindi naman involved sa LTO.
Mhm. Okay, pero sa ngayon ho ba ano ho ang malinaw na? Papaano po ba natanggap ng LTO yung certificates of payment dito ho sa dalawang Bugatti na ito? Ito ba'y manually or electronically?
Ang preliminary findings sa Manong Ted, electronically.
Mhm. Okay, go ahead, sir. So electronically, itong dalawa?
Opo.
Pero meron pong isang report na nagsasabi na yung pong isa ay tinanggap daw ho manually.
Yan po ang still subject of the investigation, Manong Ted, no? Kaya itong mga variants in statement, yan po ang pinagtatahi-tahi natin, no? Kung meron po nagsisinungaling, eh ibang usapan po yun.
Mhm. So far po, anong finding ninyo? Talaga ho bang yung dalawa electronically po na i-transmit sa LTO or yung isa doon sa dalawa ay manually pong i-deliver?
Ang preliminary nga po, Manong Ted, is electronically.
Mhm.
Kasi yun ho ang normal procedure.
Okay.
Pag nag-manual po yan, flag up po sa amin yan.
Mhm. Ah, hindi pe pwede, kumbaga.
O, hindi naman ho sa hindi pwede kasi minsan bagsak po yung ating electronic link up, no? But it will raise further investigations kung bakit nangyari yon.
Mm.
Opo, kasi dito po sa isa po sa mga findings, ano po, babasahin ko lang po, Asec, no?
Opo.
BOC official receipt number, ito po yun, appears in the two motor vehicles indicating that the amount paid to Bureau of Customs is only 24,700,000 something pesos, no? As per CP payment of NIM 5450, BOC official receipt number, ito ho yun, and it was not electronically transmitted. Ito sinasabi ho. So ano ho talaga ngayon?
Opo.
Ano ba latest ngayon?
Eh, yan nga po ang investigation, Manong Ted, no?
<clears throat>
That's part of it. Kaya mas lumalim ng lumalim nang nakita namin yung mga reports na yan. So we want to get the truth behind all these things.
Okay. Ano ba ang klaro ngayon? Dito po sa nakuha namin pong kopya, at meron din po namang kopya dito ngayon ang media, sa mga certificate of payment na i-transmit sa inyo at na i-print ninyo. Authentic ho ba ito o fake?
Ang preliminary statement ulit, Manong Ted, no, is that it is authentic. Although nakipag-ugnayan na po kami sa Bureau of Customs and we're waiting for a validation of the document itself. Pero again, the preliminary statement, authentic po yan.
Okay, authentic itong ginamit sa pagpaparehistro ng dalawang Bugatti sa LTO. Kung authentic po itong dalawang ito, meron at ito po ay electronically transmitted, hindi ho ba sa LTO ang mga sinuspinde ay yung mga nagproseso nito dahil nga sa meron po naman itong footprint, di ba? Kung sino ang nag-encode, right?
Yes po. Yes po.
In the same manner as sa Bureau of Customs, ganun din po dapat eh. Yung pong mga nag-transmit nito, meron din kaukulang pong footprint kung sino.
Yes po.
Tukoy na ho ba yon?
Yan po ang kaya pinapasa huli namin sa NBI precisely because, as I said, Manong Ted, no, may mga partido na hindi ho sa loob ng LTO, no, would involve other agencies or other personalities altogether. Hindi ko po alam, Manong Ted, as of now kung natukoy na po yan.
Sa inyo pong counterpart sa Bureau of Customs, ano po ang inyong koordinasyon sa kanila para ho talaga matumbok ang mga nasa likod po nito?
Well, our LTO investigation is limited to yung role ng LTO sa pagrehistro ng mga sasakyan. Ang ating coordination po sa Bureau of Customs is to validate the certificate of payments issued, kung authentic nga ba talaga o hindi.
So maaaring sabihin po ninyo na ministerial ang ginawa dito ng mga tauhan ninyo?
It's never ministerial, Manong Ted. Eh. It's never ministerial, kaya nga may evaluator po tayo eh. Meron hong discretion to reject registration or not. No? It's not automatic. So kung meron ho mga anomalya sa face of the documents, no, then that should be reason enough para hindi ho pag-proceed ang registration.
Opo. Oh. Para nga matumbok yung anomalya at hindi mag-proceed sa pagpaparehistro, hindi ho ba dapat mismo nang gagaling sa Bureau of Customs, consistent yung mga numero po na nakatala dito kagaya ng Certificate of Payment number, yung mga entry numbers, dapat po consistent yan dahil kung yaan po ay hindi regular o ito ho ay lumalabas na fake o gawa-gawa lamang ng mga numero, dapat po in the first place hindi ito na i-transmit sa inyo?
Tama po yun. Tama po yun, Manong Ted. That is possible. Pag meron tong ganong anomalya on its face, eh dapat hindi ho nag-proceed ang registration.
Mhm. Opo, sige. So, dito po sa binanggit din po sa report ninyo, ano, na nabasa ko, may binabanggit dito yung pong Avion Shipping Company Limited, no, na dokumento. Di ho ba?
Opo.
Ito ho daw yung sinasabi na responsable kung paano po naipadala sa Pilipinas itong dalawang kotseng ito. Ito bang dokumento ng Avion Shipping na ito, authentic ho ba ito?
Mm-hmm. Yan ho ang sinasabi, kasi yung report na hawak niya, Ted, came from the NCR, no?
Mm. Mm.
Hindi pa ho yan sa central office.
Mhm.
Yan ho ang mga flag ups po namin sa central office. No? We do not take the report on its face as truth.
Mm.
We validate po namin bawat isang statement po nila, including the issue of the role of Avion.
Mhm. So wala pa rin pong kumpirmasyon dito sa Avion.
Wala pa ho, Manong Ted.
Ah, opo. Yung taga Frebel, may binabanggit din po sa report ninyo na pinaiimbestigahan po, no?
Opo.
Oo. Ano na pong findings dito so far?
Wala ho opisina. We went to the office of Rebel. Wala akong operation. So pinashow cause na ho natin yan as a separate proceedings, no?
Mhm.
Para at the meantime, suspended muna ang lahat ng operations, transaction po ng Rebel.
Gaano po kalalim dito ang investigasyon ng LTO on your side, ha?
Opo.
Kasi paano ho ba namin dapat itong tanggapin ngayon? Ito ho ba ay maaaring isolated case lamang o ito po'y nagbubukas ng Pandora's box sa lalim po at dami ng mga anomalya sa pagpaparehistro ng mga imported vehicles at gumagamit ng dubious na certificate of payment?
At this stage, without preempting the investigation report, Manong Ted, I'm not looking at this as an isolated transaction.
Mhm.
Tinitingnan ko po to as a start to really review the total systems of LTO. In fact, meron tayong tinalaga na grupo parang i-review lang yung systems change at meron ho tayong yung grupo po ay magsasubmit po ng rekomendasyon and which they have initially done so para ho hindi na maulit itong bagay na to in the future.
Mhm.
But I don't look at this as an isolated transaction. Kasi marami na tayo naririnig na to dati pa eh.
Mhm.
Nasa pribadong sektor pa ako, naririnig ko na to eh.
Mhm. Mhm.
Now it is confronting me face to face. No? So hindi ko tinitingnan to as an isolated transaction. We are using this as a springboard para ma-review po lahat ng sistema ng LTO as far as the registrations of these kinds of vehicles are concerned.
Sino po makapagdedesisyon yan for DOTR or LTO? Ito ho ba'y pwede sa inyo na lang po magkaroon kayo ng inventaryo para ho malaman ninyo, oo, kung ang mga naiparehistro ho ba na hindi dumaan sa mga legitimate na mga car ano ho dito, no, distributors ay masuri kung totoo ba o authentic ang mga ginamit na certificate of payment para mairehistro?
Opo. Opo, we've gone back as way back as 7 years ago, Manong Ted, no?
Mhm.
Gumagawa talaga kami ng systems check kung paano nangyayari ito, kung ano yung modus na ginagawa para marehistro ang sasakyan, ano ang commonality ng bawat transaksyon na nakikita ho namin anomalya.
Mm. Mhm.
This is not a witch hunt, Manong Ted, no, na humahanap kami ng errors. It's really just reviewing the total system. In the process ng pagre-review ng total system, may nakukuha rin kaming mga transaksyon na mukhang katulad ng Bugatti Chiron. No? So, using that now, as I said, Bugatti Chiron as our springboard, yung mga systems change po.
Mhm.
No? In fact, we will make our proposals. Yung iba, pwede na ho namin gawin sa LTO as an internal audit. Yung iba, we will ask approval from the secretary.
Opo, opo. Kasi hindi ho naman sa witch hunt ka ninyo, no? O naghahanap lang kayo ng butas dito.
Opo. Opo.
Pero kasi hindi naman siya mairirehistro kung wala pong taga-LTO. And then kapag gumagamit po ng mga, sabihin na po natin na bagamat authentic certificate of payment document, pero fake yung mga nakalagay na impormasyon, eh, malawak po ang sakop ng sindikato, abot na po sa LTO.
Tama po yun. Tama po yun. Tama po yun. Tama po yun, Manong Ted. No? That's true. Kaya nga sabi ko, I am not looking at this as an isolated transaction.
Mhm.
I am looking at this as a total systems review.
Mm. Opo, opo.
Kasi meron ho tayong kailangan baguhin sa sistema na nakikita ko natin yon.
Mm. Mhm.
Meron tayong kailangan baguhin sa tao.
Mhm. Opo. Maliban po sa Certificate of Payment, ano pa ho bang hinihingi ng LTO na dokumento doon sa nagpaparehistro po ng mga imported vehicles?
Then po, no, may sales invoice po yan, certificate of payment, tapos I just don't have this with me right now, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero yan ho ang pinaka-glaring po sa akin, eh, yung sales invoice, yung certificate of payment, of course, yung proof of ownership ng sasakyan, no? Yan po ang mga critical documents na kailangan. Yan din po ang naging rason kaya na-flag up namin ng husto yan kasi on its face, ng mga dokumentong sinubmit, no, mukhang may problema sa pag-evaluate ng mga dokumento o kung hindi man, hindi man lang in-evaluate at all.
Mhm. Opo. Ano pong sino ho ang inyong kausap dito sa Bureau of Customs na inyong counterpart?
So, sorry po, Manong Ted, I'm not personally <clears throat> pumunta sa Bureau of Customs. Eh.
Mhm.
Yung aking tao ang nakipag-coordinate sa Bureau of Customs. So, hindi ko kilala yung actual na tao na kinausap.
Oh, opo. Sige po, kasi sa ngayon po, Asec, no, halimbawa, itong Certificate of Payment, ano ho, nitong Blue Bugatti, opo, ay yung kanyang entry number ay pareho ng Certificate of Payment ng shipment naman ng Yamaha Motor Philippines Incorporated.
Opo. Opo. Opo.
In the same manner as yung entry number po noong pong Red Bugatti ay ganun din po Certificate of Payment of another shipment of Yamaha Motor Philippines.
Opo.
Lumalabas po na yung pong mga Certificate of Payment na ito, yung ginamit sa Bureau of Customs ay may mga entrada na hindi po talaga akma doon sa shipment ng Frebel, importasyon ng Frebel para sa mga Bugatti na ito.
Opo. Opo.
Ito ba'y alam nyo na po?
Isa yan sa mga initial report po na binigay po sa akin, yung mga flag ups kung bakit nakikita natin ba yung pag-evaluate ng mga dokumento, no? But there are something more basic than that, Manong Ted.
Mhm.
Yan, medyo malalim-lalim na pagsasaliksik na po yan, no? Kasi kung yung evaluator lang po ang titingin ng mga dokumento, hindi niya kagad malalaman yung bagay na yan, no?
Mhm.
But on its face of the documents, may nakikita na po kaming mga anomalya na dapat ito yung naman naging senyales sa ating mga evaluator na may problema itong transaksyon na to.
Opo, kasi doon po sa electronic transmittal po ng Certificate of Payment System sa LTO, no, kung saan tinatransmit itong electronically from customs, po, ang details ng mga CPs na ito, ang proseso po, number one, yung customs examiner, siya ang nag-e-encode ng details and registration.
Opo. Opo. Opo.
Pangalawa, customs appraiser for checking if all details are correct.
Pangatlo, Collection Division for checking if the duties and taxes were paid. And number 4, District Collector for checking and electronic transmittal na ng CP to LTO. Lumalabas daw po na yung 1 to 3 na proseso hindi dumaan at number 4 lamang direktamente po itong itransmit ng District Collector umano dyan sa LTO. Klaro na ho ba yon?
Sa amin po sa LTO, no, hindi pa ho klaro yan.
Mhm.
Kasi sabi ko, we're just after the authenticity of the document transmitted to us. No?
Mhm.
Yung proseso po na dinaanan ng dokumentong po yan, hindi po namin tinitingnan po. Sa ngayon po, no, hindi po namin tinitingnan. Yan nga ang mga refer ho namin sa NBI.
Ah, okay. Ano pong sabi na, meron bang feedback sa NBI, sir?
Wala pa ho, Manong Ted.
Okay. May report din po, no, na yung pong mga certificate of payment na nasa sa inyo, no? Opo, ito ho ay inisyu nga sa Frebel Import and Export Corporation. Yun daw pong mga serial numbers nito, ito po ay nasa dulong kanan, lumalabas daw po, ito po yung mga serial numbers, itong mga, kasi ito po, kasi accountable form po ito, as you know, Asec, di ba?
Opo. Yes po, Manong Ted.
Hindi ka <laughs> pwede maglabas nito kasi nasa iyong, ano yan, poder, pangangalaga kung ikay customs official.
Opo.
Lumalabas daw po na itong mga numerong ito na CPs ay naka-issue sa Davao. <laughs> Pero ang lumalabas po dito ng mga nakapirma eh naka-assign sa Batangas Port. Ito ba'y alam niyo na po?
Meron akong preliminary pero hindi pa ko, again, under investigation po talaga, no.
Mm. Mm.
Kasama ho lahat 'yan sa <laughs> mga initial reports na lumabas po.
Mm. Okay. Tingin po ninyo, gaano pa katagal ang paghihintayin po ng bayan para po lumabas ang katotohanan talaga dito? Ngayon po kasi, klaro na ho, di ba?
Opo.
Klaro na po na irehistro ang mga Bugatting ito using spurious documents, di ba?
Opo. Opo. Opo.
That's clear, right? Opo. Klaro na rin po kung sino sa LTO ang nagproseso po para marehistro, mabigyan ng plate number, right?
Opo. Yes po.
Opo. Ang hindi lang klaro ngayon sa customs side, kung sino-sino ang responsable doon, and then kung gaano po kadami ang mga gumagamit ng spurious certificate of payment na andyan sa LTO at nairehistro na. Yan po ang hindi klaro, di po ba?
Opo.
Kailan po kayo makaklaro ang lahat ng yan?
Next week po, Manong Ted, we hope to wrap this up by next week po.
Mm-hmm. Opo, opo. Sige, nagkakaroon po dito ng investigasyon sila Senador Raffy Tulfo. Kayo, meron ho ba sa inyong notisya na kung kailan ang kanilang next hearing?
Wala pa ako tatanggap na next hearing. Although yung ating NCR director ang nakikipag-coordinate po sa opisina po niya po.
Okay, opo. Para po sa kaukulan pong pagpunta po ninyo at magpaliwanag. But sa ngayon po, sir, sa inyo pong pagkakaalam dyan, dahil kayo po... Hello?
Hello, Asec? Baka ano lang, baka naglobat si Asec, ha? Opo. Tawagan lang natin ulit, please. Kami ho humihingi ng pang-unawa sa inyo kasi ngayon lang po available si Asec. Opo. At ngayon lang siya available po kasi nga napakarami ng kanyang trabaho po. Monday pa ho ngayon. Ating balikan si Asec? Opo, sorry, sige.
Opo, sorry po, nakat.
Opo, sige po. So, sir, sa inyo po kasi, in fairness to you, nangyari nga po ito nung panahon na parang walang OIC at nag-resign po si Attorney Tugade, no?
Opo.
Itong pangyayaring ito. So, sa ngayon po, kayo, ano ho ang inyong napag-alaman na kung gaano ho kalalim at kalawak ang sindikato po nitong mga smuggler na nakapagpaparehistro po ng mga mamahaling sasakyan sa LTO na hindi po dumadaan sa tamang proseso?
Sa aking nakikita po, sa mga reports na natanggap ko na ho, no, this did not happen only last year, Manong Ted. Talagang ito'y embedded in the system na may mga ibang transaksyon na nangyari, nakaraan na, years ago, no, na tuloy-tuloy pa ho itong ganitong kalakalan. Kaya nakikita ko po na there has to be some systems change and personnel changes.
Mhm.
Magsimula ho tayo sa system change, no? Nakikita ko po na automation by itself is not foolproof, no? Yung kasi in-automate ho natin lahat eh.
Mm.
Wala na hong may mga dating manual intervention na tinanggal na po, automatic na po ang proseso. And that has been the loophole in order for this transactions to get through.
Mm.
So isa isa lang ho yan. Tapos meron pa hong ibang kailangan ho natin baguhin na systems change at we are ready to make the proposals already, the changes that need to be done.
Okay, opo.
Yun siguro ang mauuna.
Mm.
Tapos yung aming final report on the administrative liability ay matatapos ho namin yan by next week para yung mga dapat bigyan ng penalty, mabigyan na po ng penalty.
Mm. Maikaklaro na po by next week talaga, no, yung klasifikasyon sa mga ginamit na CPs kung fake o hindi. <clears throat>
Opo, yan po ang binigyan kong taning sa ating mga investigador na tapusin na po itong investigasyon by next week.
Mhm. <clears throat> Okay, kasi po kung ito po'y fake, no, at ang sinasabi nga po ang mga nakapirma dito umano ay naka-assign sa Batangas Port, to be specific, meron ba kayong balak kung mamarapatin nyo na unahin ng inventaryo lahat ng mga CPs from Batangas Port sa mga nagdaan pong panahon?
Yung ating investigation, as I said, Manong Ted, no?
Mm.
Of course, we are investigating the Bugatti Chiron by itself, no?
Mm.
Pero kasama po sa systems review is yung we are reviewing for the last 6 years.
Mhm.
Lahat ng transaksyon, regardless of which port they came into, whether Batangas Port po yan, or Manila Port, or Subic, or sa Mindanao, lahat po yan ini-review po natin.
Okay. Mm. Mhm. Mhm. Okay, sige po. At kami po'y nagagalak, Asec, for being open sa ganito pong mga panayam para lang ho natin malaman ang katotohanan at na wala hong tinatago dito ang LTO kasi, Asec, ano ho ito, no? Ngayon lang po ito nabulgar eh. Parang ito ang naging susi, itong Bugatti Chiron na ito para malantad itong katotohanan na... Oo. Hello, Asec? Oh, okay. Napindot niya ulit. Okay, na-hold ulit. Oh, sige. Hello, Asec? Alas 6:41 ang ating oras ngayon. <laughs> Oh, pang-aga-aga nito ha. Lunes na Lunes. Asec, ito ho muna.
Sorry, sorry, Manong Ted.
May pahabol pong tanong si Chacha tungkol sa lisensya.
<laughs> Opo.
Go, Cha.
Yes, Asec, yung pong delivery ng driver's license plastic cards is set to be completed ngayong first quarter ng 2024.
Opo. Opo. Oho.
Mhm. Kailan po ito dadating, sir, para mawala ng sakit ng ulo nito mga nag-a-apply ng lisensya?
Well, ayoko <laughs> magsabi ng tapos, DJ Chacha, no? Kasi nagsasalita ako, may nangyayaring problema. But we are very confident. Hopeful ho tayo na within this month of March, mag-resume ang supply delivery ng ating plastic card.
Okay.
Oh, so expected delivery ngayong March pero hindi pa po yan sigurado.
Until it's there, alam mo, natuto na ako, DJ Chacha, until it's there, it's not yet there.
Tapos pagdating po niyan, Asec, dire-diretso na yung delivery niyan?
Yes, DJ, we are reviewing our delivery kasi malaki yung aming hahabulin, DJ Chacha, no? Our backlog on licenses, medyo malaki-laki na.
Opo.
So, yan, opo.
Yes po, sige po, diretso po.
So we are reviewing a new system, no, na baka mas mabilis, mas konbinyente sa ating mga tao, mga publiko na nagtatransact sa LTO.
Oo. Ano po tong new system, Asec, na sinasabi ninyo?
So we are fina-finalize ho namin, DJ Chacha, yung passport system, no?
Oo.
To those people who would prefer na ipa-courier na lang namin yung kanilang lisensya, eh ipagbibigay ho na alam ho sa amin, we are creating that system para kami na lang ho pagpapakourier yung usong-usong parang ginagawa sa passport.
Oo. So probably this year para din na maibsan ano yung dagsa ng tao sa mga LTO offices, yung mga gusto na i-deliver sa bahay nila, po pwede na.
Opo, opo.
Pero sa ngayon, pinag-aaralan pa.
Opo.
Pina-finalize ho namin yung accreditation ng lahat ng couriers. Ito rin naman ho yung malalaking couriers na sanay na ho ang mga tao na magtransaksyon, no? So we're just, yung may bond requirement po yan eh, kasi lisensya po pinag-uusapan eh. So we're just finalizing those requirements.
Oh, last na lang po, paano po pala yung allocation nitong mga licensed plastic cards pagdating sa mga opisina ng LTO?
Opo. We would cater, ang initial recommendation is to part of that, around 50% of the initial supply will cater to the backlog. The other half will cater to the current usage.
Okay. So at least,
Para hindi na dumagdag sa backlog yung current usage.
oo, at least malinaw na po. Sige po, baka may ilang katanungan pa po si Manong Ted sa inyo.
Okay, sige po. Ito na lang ho. Huling katanungan dito po sa Bugatti Chiron. Sir, naklaro na ho ba?
Yes, Manong Ted.
Di ho ba usually meron yan nagfa-follow up sa LTO para sa rehistro ng kotse at saka yung plate number. So kung na-transmit itong CP and then ipinroseso, meron ho bang particular na tao na lumapit sa LTO NCR East para ho sa pag-follow up nitong rehistro ng dalawang Bugatti na ito?
May mga pangalan na lumitaw, Manong Ted, but I cannot validate it right now kasi
Okay. <clears throat>
wala pa akong clear evidence na talagang tinutok yung Bugatti Chiron eh.
Okay. Opo, opo. Kung sino ang naglakad, kumbaga, sa LTO office mismo na tao.
Opo. Exact po, Manong Ted.
Okay. Sige po. And sir, lastly po,
Opo.
atin pong maigagarantiya sa ating tagapakinig na patuloy po kayo magiging bukas sa investigasyon po dito ng LTO. Ano po?
Opo, transparency is the key, Manong Ted, kaya natutuwa ako sa <laughs> mga interview ganito kasi as we investigate, kailangan maging transparent din ho kami. And we're very open to suggestions kung ano pa magagawa namin para pagandahin yung sistema ng LTO.
Opo. Sige po, kami po nagagalak nga po na kayo po hindi nagsasawa sa pagtugon sa aming tawag tungkol po sa isyong ito para lang ho natin malaman nga ang katotohanan po. Salamat po, Asec.
We are very thankful to maraming salamat, Manong Ted, DJ Chacha. Thank you very much.
Opo, thank you si Assistant Secretary Vigor Mendoza ng LTO.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.